Nitong nakaraang araw nga ay nag-viral ang video nitong si Jamila tungkol nga sa pagkalimas ng kanyang pera sa kanyang account sa BDO. Agad niyang umalma ang BDO sa mga post na ito, lalong-lalo na sa mismong post ng nasabing kliyente na si Jamila, kung saan sinabi nga nito na parang may sira daw ang system ng BDO at may mga kasabwat pang tao sa loob para sa mga transaksyong hindi nito alam. Pero ayon mismo sa bangko, wala raw itong katotohanan. Sabi ng BDO, sa isang interview pa nga sa ABS-CBN ay inamin mismo ni Jamila na may pagkakataong napupunta raw di umano ang cellphone nito sa ibang tao.
If by all means there's a possibility that my staff or I, kasi kami lang naman humahawak ng phone ko, may napindot man, 'di ba? May napindot na link na whatever. If there's a possibility that that actually happened.
At doon na nga pumasok ang investigasyon ng Fraud Management Unit ng nasabing bangko. Eh ano kaya ang natuklasan ng BDO sa nasabing investigasyon? Sabi ng BDO sa kanilang naging official statement, nalaman daw nila noong September 14 na nireset daw ang password ng account ni Jamila. Pagkatapos ay may bagong device pa raw na nirehistro gamit ang OTP. At itong araw ay dumating pa sa mismong cellphone niya. Ang sagot ng BDO rito, sabi ng BDO, ibig sabihin walang nagbago sa rehistradong number niya. Kaya raw malinaw dito na may abiso itong natanggap. What? Sinabi pa nga ng BDO na kinabukasan, bago pa nga raw i-report ang problema, ay nagpadala na nga raw ang BDO ng alert tungkol sa mga transaksyong nangyari. Ito nga raw ay 6 na oras pa bago ito tumawag sa hotline ay meron na itong natanggap na mga notification. Kung matatandaan natin, ang pahayag dito ni Jamila ay bakit daw siya magche-check ng kanyang cellphone kahit ba nagpadala ng notification ang nasabing bangko ay alam naman nito sa kanyang sarili na wala siyang ginagawang transaksyon noong araw na iyon.
Tapos sinabihan pa nila ako, yung customer service ng BDO, na bakit hindi man lang daw ako nag-react sa BDO alert. Sa akin lang, ano ba, hindi ko naman tinitignan yung notification ko. I was with my son, malay ko ba? So may nagte-text man dyan, bakit ko papansinin? Wala naman ako ginawang transactions. Usually sa mga BDO alert, oh, you have to pay this, you have to pay that. For me, I didn't care because I wasn't due for anything or I didn't even make any transactions.
Nilinaw nga rin ng BDO na hindi raw nilampasan ang transfer limit at nananatili daw ang seguridad ng kanilang sistema. Pero paano nga ba nalimas ang 189,000 or almost 190,000 kung hindi lumampas ang limit? What?
200K, one trans, like multiple transactions, hindi man lang nag-alert si BDO, wala man lang na stinop kasi it's new to the account for me to like transfer that much. Like 50K, 50K, wait, pakita ko sa inyo. Ganyan, sunod-sunod. Ayan o, 12:59 today, I was with Alonso.
Pahayag pa ng BDO, sa BDO Pay daw ay hindi naman OTP ang ginagamit sa pagpapadala ng pera dahil kailangan daw rito ay PIN o kaya ang biometrics. At ang OTP raw ay para lamang sa pagpaparehistro ng bagong device. At may binitawan nga mabigat na pahayag ang bangko tungkol sa nangyari, kung saan tinangka nga raw nilang kausapin itong si Maria or si Jamila ng ilang beses pa para maayos ang problema, pero ayon sa BDO ay tumanggi raw ito. At sa halip daw na makipagtulungan ito, ay nagpost daw ito ng mga sunod-sunod na video at sinabi nitong mali-mali raw ang mga impormasyon ng BDO. Nagpaalala nga rin ang BDO sa kanilang mga kliyente na huwag daw baliwalain ang lahat ng mga warning signs at mensaheng dumarating galing mismo sa bangko. At mariin nga rin sinabi ng BDO na hanggang sa ngayon ay ligtas pa nga rin ang sistema ng kanilang bangko at walang bakas ng hacking at walang kasabwat na tao mula sa loob ng nasabing bangko. Na kung mapapansin, halos karamihan nga sa mga netizen ay sinasabing inside job daw ang nangyari. What? Matapos nga lumabas ang statement na ito ng BDO, ay nagpahayag nga ng pagkadismaya itong si Jamila tungkol sa nangyari.
Okay guys, video update tayo. So it's still under investigation and I'm happy because progress has been happening, which is great. But what I'm sad about is the statement that they released, which I'm also confused kasi parang the statement inunahan or preempt niya yung investigation assuming what happened. If I was that person, that content creator that they're stating, it's just sad. Instead of being humble or being, how do I explain it? Like to take care or serve your clients well, and by saying that we will get through this, we're checking every security measure that we can help and improve so that matulungan at matigil na to. None eh. Nag-gaslight pa. Diba? So, yeah, so that's the update. Hoping that I will be getting the investigation resolution or the result for me to know what to do next, how to protect myself in terms of my money, and to moving forward, it's just a waiting game. So, yeah.
BDO update. So I filed already for dispute letter sa branch. Okay na. We'll be going to BSP I have a friend who would help me na to file so that I don't have to go. So, nag-send na ako ng authorization letter, lahat. So, okay na. Pero dito ako nagtataka kaya hindi ako nakatulog kagabi. Unang-una, when I had a clearer mind around like 3, 4 a.m. kanina, nakita ko, bakit pare-pareho yung transaction number? Okay? That's one. Pangalawa, sabi ng customer service that they can't help me track or take note of things dun sa mga transaction na hindi daw nila makita. Pero isa dun, BDO account number. So, what I did is, since I filed a dispute sa branch yung BDO branch, nagtanong ako, sabi ko, bakit hindi nyo pwede i-track or i-check man lang? So, of course, ang sagot is Data Privacy Act. So, napaisip ako na parang kung Data Privacy Act yung sinasabi mo, eh bakit si BDO only tawag, only message, even mga agents tumatawag sa amin and says na may promo, may bagong credit card
Kaya naman sa ating mga kababayan, lagi po nating iingatan ang ating mga account. Katulad nga ng sinabi natin sa ating naunang video, mas magandang huwag tayo basta-bastang magkiklik ng mga link, huwag tayong basta-bastang gagamit ng mga public wifi para makaiwas tayo sa mga hacking. At maglaan din tayo ng exclusive device at mga numero para lamang sa ating mga account. At iwasan din nating ipagamit ang ating mga gadget kung saan nandoon ang ating mga personal bank account para maiwasan din ang mga ganitong hindi sinasadyang pag-click ng mga link na pinapadala ng mga hindi otorisadong bangko or mga nagpapanggap na bangko para mahulog tayo sa kanilang mga hacking scam. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang din sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na din ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.